So, ayan ang tanong ng marami kung ang Rosmar Kagayaku capsule daw ba natin ay pwede daw sa mga breastfeeding mom. Ang sagot? Yes. Ayan. Bawal lang to sa buntis. Siyempre, pwede siya maka-affect sa baby. Lahat naman ng mga supplement ng pampaputi, pampapayat ay bawal sa buntis. Pero once na lactating mom ka na, <laughs> ayan na yung chance mo magbalik alindog program. So, ayan, pwede na. Pero syempre, consult your OB pa rin. Pero syempre, ang ating Rosmar Kagayaku capsule ay marami po mga lactating mom na gumagamit ito, including me. So, ano nga ba yung benefit nito? Nakakapayat. Yes. Wait lang. Pakita natin ang latest update. Ayan na siya. Ayan na siya, guys. Oh. Ayan yung latest update natin. So, 11 days postpartum pa lang tayo. And ang kagandahan nga sa capsule natin, hindi lang siya nakakapayat. Nakakaputi rin siya. Puting pantay hanggang kasingit-singitan. As in. Kasi nga, iniinom siya. Unlike yung mga pinapahid natin na pampaputi or mga sunscreen, ito, may oral sunblock din siya. Kaya kapag ininom mo siya, para ka na nag-sunscreen, nag-sunblock sa buong katawan mo. Ayan, ganun siya kaganda. Plus, may vitamin C, kaya mas nabuboost yung pampaputi effect niya. Ayan, 'di ba? Kasi alam nyo guys, ang glutathione, mas effective siya kapag may vitamin C. Ito nga, ang tapang ng vitamin C neto. Kaya, kung mapapansin nyo minsan, parang may parang dark yung sa loob ng capsule. Hindi yun ano or what. Yun ay kapag ka nainitan yung vitamin C sa storage ng mga seller natin. Ganun. So, ito po is newly made lagi ang stocks natin. And ang expiry is 2 years. Ang kagandahan pa dito guys, 750 mg na siya, kaya at 60 capsules na. So imagine mo 750 mg, hindi siya tinipid. <laughs> Sobrang bongga, 'di ba? Plus 60 capsule na, pwede mo siyang i-take once or twice a day. So kung once, edi 2 months siya sa'yo. Kung twice naman, eh 1 month siya sa'yo. So ayan, pwede sa lalaki, babae, bawal lang po sa buntis. Nakakapayat, nakakaputi, nakaka-fresh kasi meron siyang marine collagen, nakakakinis. Ayan, pansin nyo mas glowing talaga kapag ka nag-take ka ng Rosmar Kagayaku capsule kahit wala kang makeup. Tingnan nyo guys, kahit walang tulog kasi breastfeeding mom tayo. So, ano pang hinihintay nyo? I-check out nyo na. Ilalagay ko sa caption kung paano siya i-check out. Ito, screenshot nyo na lang yung packaging. At hanapin sa mga sellers nationwide.